So guys, may nagbigay po dito cake sa akin sa building. Kamembers po ni Pastor Eddie sa church from Indonesian Church. Mababait po sila guys. Lagi po nagbibigay ng pagkain. Tapos ngayon binigyan ako ng cake. Ito siya guys. From Nils Mo, uh, Mir Mir Nils Chocolate Cake Classic Series. Ang sarap ng flavor niya guys. So ito guys, pakita ko sa inyo ang laman ng cake. Ang sarap. Charap. Yan, may design pa siya. May design pa ng bulaklak. Yan. Ilalagay muna namin yan sa ref para ano, malamig. Mamayang gabi. Mamayang gabi namin kainin. Thank you, thank you so much po ma'am sa iyong binigay na cake. So tatakpan na natin guys kasi ilalagay natin sa ref. Ito yung, ito yung cover niya sa box. Thank you so much once again, ma'am.